Gaano ba kalakas ang bagyong Pepito? Alam nyo bang after twenty years ngayon lang kami ulit binayo ng ganitong kalakas na bagyo dito sa Nueva Vizcaya?
Hmm. Isa na. Ayan guys, nag-brown out na dito. Sobrang lakas na talaga ng hangin, tapos ng ulan, kung naririnig niyo yan. Kaya brown out na nila dito sa amin ngayon.
Araw ng linggo, kampante pa kami ng umaga. Pero pagsapit ng alas dos ng hapon, ito na siya. Nag-umpisa na yung ulan at ng hangin. Siguro thirty minutes muna yung tinagal bago lumakas talaga. Ito na yung official na dating ng Bagyong Pepito at signal number four pa lang kami nung una. Bandang tanghali ay medyo lumakas-lakas na talaga. Hanggang sa nag-declare na nga sila ng signal number five dito sa amin. Dahil nga signal number five na ay medyo kinabahan na din talaga kami. Umakyat na nga ako para makita naman yung sitwasyon ng paligid.
Ito nga to, kita nyo na eh.
Lumalakas na nga yung hangin na may kasama pang ulan.
Brown out na.
Dito nga sa taas namin ay pumapasok na rin yung tubig. Dahil nga sa hangin ay hindi diretso yung tulo ng ulan. Kaya't banda dito sa mga bintana namin ay dito yung pasok ng tubig. Alam nyo bang kahit rubberized yan ay nakapasok talaga? Dahil nakabobida yung bahay kaya't hindi masyadong dinig yung ingay sa paligid. Unless buksan talaga yung bintana. Pero kung sa kabilang bahay na yan ay sobrang dinig na dinig gawa nga nang wala silang bobida.
Tumba di Kuya Banon eh.
Nagstay ako saglit dito sa taas at tingnan nyo. Maaga pa lang ay nabuwal na nga yung puno ng guyabano namin. Ito nga pala yung basehan ko ng lakas ng hangin. Ang nagsasalumbayan naming puno ng nyog. Umpisa na palang dumilim yung paligid. Alam nyo bang hindi talaga ako mapakali? Paakyat-akyat ako para tingnan. Sa baba nga kasi kami naglagi ni Kuya. Mas maigi kasi dun at hindi masyadong dinig yung ingay ng mga yero sa paligid. Samantalang si Ate Cheska nandun naman na sa kabila at hindi na nakauwi. Yung sa bintana pala namin nilagyan ko na rin ng mga tela. Pinapasok na rin kasi kami ng tubig. Alam nyo bang medyo kampante pa kami ng mga oras na to? Kasi nga may ilaw pa kami. Medyo nag-ayos-ayos na rin pala ako dito sa kusina. Dahil nga yung ulan ay may kasamang hangin, banda dito sa kusina ay may pumapasok na rin na tubig. Hindi pa kasi talaga tapos yung bubong ko dito sa kusina. Kailangan ko na rin ilipat yung istante kaya nagpatulong na ako kay kuya dahil nga naaamyasan doon. Naririnig nyo ba kung gaano kalakas na yung ulan ng oras na to?
Ayan guys, nag-brown out na dito. Kasi sobrang lakas na talaga ng hangin, tapos ng ulan, kung naririnig niyo yan. Kaya brown out na nila dito sa amin ngayon.
Guys, andito na ako sa baba.
Oo.
Hmm.
Oh, di Kuya Banon ne, natumban.
Nagubok to'y amin eh. Nagubok.
Guys, alam nyo ba yung tulo dito sa bintana ay bumababa din yung tubig. Apektado nga yung first floor namin. No choice kami kundi maglagay ng timba dito. Pati nga yung pinto namin dito sa kusina ay ganyan na siya. Iniisip ko nga talagang baka masira yung pintuhan namin. Alam nyo ba, akala nyo natutulog yan si kuya. Pero ang sabi niya, kinakabahan din daw talaga siya ng sobra nun. Pero alam nyo, nagpapasalamat pa rin ako at secured kami dito sa loob ng bahay. May tulo, pero alam kong hindi naman kami mababaha. Madalas pa rin ako bumibisita dito sa taas.
Kay tawa. Ang tubig amin. Tapos kita nyo dito ay ubon. Kwarto mi. Ubon ten. Ubo. Ubon amin.
Alam nyo bang hindi ko na rin matandaan kung anong oras ako nakatulog dito? Kinabukasan, ito nga yung nagisnan naming lahat. Buwal na mga puno. At yung epekto ng pag-open nila ng dam dito. Mabuti na lang at hindi masyadong malaki o malalim yung tubig. Nag-start na rin pala kami magtulong-tulong. Actually, tanghali na rin talaga kami nagising dito ni Kuya A J.
Sige. Matinag ka tama na. Dive ka?
Ganito rin pala yung sitwasyon ng kapitbahay namin. Medyo mas lubog sila sa tubig.
Sumbagar mga dabarot na.
Umakyat pala ako dito sa veranda namin. From here, kitang-kita mo nga talaga yung buong paligid.
Yung mga baha, yung mga putol na puno, at sobrang nakakaawang mga pananim. Pero nagpapasalamat pa rin kami at ito lang yung naranasan namin. Unlike sa ibang mga bayan dito sa amin, alam nyo bang may gumuho pa? Napabalita na rin na may namatay. Mga nawalan ng bahay, talagang lubog sa baha, mga nalunod at naanod na mga animals. Sobrang laking pinsala nga talaga dito sa Nueva Vizcaya. Especially sa mga nasa agricultural sector. Buong Vizcaya din ay nawalan ng supply ng kuryente. Dito sa amin ay inabot kami ng apat na araw.
Sayang, di bunga ti banana.
Samantalang sa iba, magpasa hanggang ngayon ay halos wala pa rin yung iba.
And then look, yung mga puno namin.
May mga bayan din na wala pa talagang naaayos. Pero alam nyo, sobrang salute kami sa Novelco ngayon.
Ang miracle fruit to, malalaglag na rin.
Kasi double time, triple time.
Mga bunga ng or puno ng guyabano.
Talagang nagpupursige para maibalik yung supply ng kuryente.
Look.
Alam nyo bang pati taga Ilocos at Isabela ay nagpunta na rin dito para tumulong? Grabe din yung bayanihan na nangyayari ngayon dito sa probinsya.
Ayun.
Maraming concerned citizens nga yung nagbigay ng mga ayuda, mga relief goods, mga establishments na nag-offer ng mga free charging at mga free foods.
Tubig-tubig pa rin. Clearing operation chart. Yung mga wala hindi kanto ni Father.
Sobrang nakakatuwa ngang mabasa sa mga newsfeed ko yung mga napapanood kong ganun.
Pero so far yung palayan okay naman. Just look. Yung ditong nakatayong dalawang puno ng nyog, wala na. Look, ayun. Ay, nag-clear na rin sila sa kabila. Kasi talagang baha din dun. Ayan, ongoing pa din yung tubig namin dito. Mga ng nyog. O, da pinaala nga fish. Not fishes, just fish.
Anyway guys, mag-create pala kami ng donation drive team para sa mga iba pang nasalanta. Sana suportahan nyo ako dito ha. Start pala nung pandemic at hindi pa ako vlogger, ay nagkaroon na ako ng mga activities na ganito. At dahil may trabaho pa ako noon, yung fund ay sa savings ko nga kinuha. Pero alam nyo, gustong gusto ko pa rin kasi makatulong kahit konti. Kaya't sa mga gustong tumulong at willing magbigay ng tulong, sana suportahan nyo kami sa donation drive namin. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako ng advance sa inyong lahat. Tulungan nyo akong ibalik yung mga ngiti ng mga nasalantang tao.